Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po sa ating YouTube channel. Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa sangla kasi marami pong nagtanong sa akin ito kung ilang buwan nga ba bago marimata ang ating alahas na sinangla kapag hindi natin tinubos. Para sa mga nagtanong sa akin, ito po yung resibo na gawin nating example, no? Para malaman nyo. Noong January twenty-nine, two thousand twenty-four, so nagsangla po ako nung nakaraang buwan, no? Ayan po yung date. Dito sa resibo makikita natin yung, uh, maturity date, February twenty-eight, two thousand twenty-four. So ito po yung unang buwan natin. Tapos dito sa baba nakalagay din dito ang expiry date, May twenty-eight, two thousand twenty-four. Time eleven thirteen A M. So pag lumampas na po tayo dito sa oras na binigay nila, so ibig sabihin po ay, uh, marimata na yung alahas natin. So ayan, makikita naman natin dito sa baba ng resibo. Ayan po yung date. Unang buwan po natin ay February twenty-eight, two thousand twenty-four. Pangalawang buwan, March twenty-eight, two thousand twenty-four. Pangatlong buwan, April twenty-eight, two thousand twenty-four. At pang-apat na buwan ay May twenty-eight, two thousand twenty-four. Ang sagot po sa mga katanungan ay apat na buwan po bago marimata yung alahas natin kapag hindi natin tinubos. So ayun po, sana nakatulong itong video na ito. Maraming salamat po.